Nakikita ng mga tao rito na kaibahan ng relief operations ng SMNI Foundation at saka yung relief operations ng LGU, national government, at saka nung ibang mga private individuals na nagpupunta rito, partner.
Boss D, gaano ba kahalaga para sa inyo na ba dapat ay magkaroon talaga ng effort, paghandaan ng mabuti, pagpe-prepare ng mga tulong na ipinamimigay natin sa mga kababayang apektado ng lindol? O kung po pwede naman sana, kasi madalas nakakasanayan kasi ng ating mga kababayan yung mga tulong na dire-diretso lang, walang masyadong ginagawa. Pero anong kaibahan ng ganito yung sistema, yung proseso ng pagbibigay natin ng tulong na talagang maayos, organisado? Ano yung implikasyon niyan sa mga beneficiaries?
Kanina, partner, nagsalita tayo ng konti sa mga naapektuhan. Tinanong ko nga sila kung gaano na sila karaming beses na nahatiran ng tulong ng gobyerno at kung sino yung mas madalas na nagpupunta rito para tumulong sa kanila. Alam nyo, puro pribado, mga partner. Yung gobyerno, makapaghatid ng isa, tapos matagal na bago masundan. Yun daw nakukuha nila ng mga food boxes, eh talagang hindi enough. Kasi isang food box sa isang pamilya, eh ang laman ng food box hindi daw talaga kayang tumagal ng ilang araw. So, tinanong ko sila dito, ang sabi nila, karamihan daw ng mga nagpupunta rito pribado, katulad ng SMNI Foundation. Eh, importanteng importante, mga partner, na prepared tayo sa pagre-relief operations kasi ang bayan natin Pilipinas, lagi talagang binabagyo yan eh. Laging nililindol, sumasabog ang bulkan. Taon-taon kinakaharap natin yung ganitong problema. Pero parang laging bago ng bago yung gobyerno natin sa approach kung papaano magbibigay ng tulong. Naintindihan naman natin na napakaraming dapat tulungan, napakaraming mga nangangailangan ng tulong, napakaraming naapektuhan. Pero partner, kaya nga tayo merong pamahalaan eh. Dapat talaga napaplano nila yon ng maigi. Hindi naman natin sinasabi na hindi nila planado yung mga pagbibigay ng relief or yung pagresponde sa mga ganitong klase ng sakuna. Pero kulang talaga, partner. Even the people na tinutulungan natin, nakukulangan talaga sila. Kaya nga nitong binibigay natin ngayon na isang sakong bigas, relief goods na grocery item na nakalagay sa balde, tapos meron pang tubig na malinis kasi yun ang importante dito, tubig na maiinom. Tapos meron pang hot meals, partner.
Kasi sabi nila, pagka yung mga pag yung gobyerno daw ang nagpapa ano sa kanila, nagpapabigay sa kanila ng mga relief goods, minsan pinapipila daw sila sa initan. Minsan nga yung kahapon, ang sabi nga, para daw silang kung saan sila tumatakbo, para silang gutom na gutom na kung saan-saan sila tumatakbo, saan-saan sila pumipila. Pero dito sa ginawa natin ngayon, mga partner, inilagay natin sila sa malilim na lugar. Tapos batch per batch, organized talaga, partner. Kasi yung ibang nagbibigay daw ng relief goods, palibhasa, hindi sila nagsisurvey sa mga lugar, hindi nila bilang yung tao na bibigyan nila. So ang problema, papipilahin nila ng mahabang mahaba, tapos hindi naman sufficient yung relief goods na dala nila. So dito sa atin, mga partner, sinigurado natin na nakipag-coordinate tayo sa LGU, nakipag-coordinate tayo sa barangay, kumuha tayo ng listahan sa barangay noong mga makakatanggap or dapat makatanggap ng tulong, eksaktong-eksakto yung dala natin. So, walang umuuwing luhaan doon sa mga pinapipila natin. At saka hinahati nga natin siya per batch. Kasi ang tendency, mga partner, kapag pinapila mo lang sila dyan, wala eh, labo-labo talaga. Tapos, agawan ng agawan. Ang ano niyan, ang ending, mag-aaway. Ang ending, sisisihin si kapitan. Ang ending, masisisi pa pati yung nagbibigay. So, yun yung nakikita ng mga tao rito na kaibahan ng relief operations ng SMNI Foundation at saka yung relief operations ng LGU, national government, at saka nung ibang mga private individuals na nagpupunta rito, partner.
Oh, Boss,